Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Vicki Belo ang tinuturong dahilan kung bakit nagkainitan ng mga fans ni Nadine Lustre at Ivana Alawi. Sa post kasi ni Fashion Pulis na Who Wore It Better, tungkol sa bustier na suot nilang dalawa, nagkomento nga si Belo na Go Ivana. At normal naman yon, dahil si Ivana ang bagong endorser ni Belo. At yun ang hindi nagustuhan ng mga fans, na tinawag nilang ang cheap naman ni Belo na nakisali pa raw sa ganitong isyu. At yun na nga, nagsunod-sunod na ang laitan sa pagitan ng dalawang kampo. Sabi ng maka-Nadine, “Tabingi naman ang mukha ni Ivana. Gumanda lang siya noong ma-monetize na siya sa YouTube. At saka, lagi siyang nakabold sa vlog at Instagram niya.” Pero, hirit ng maka-Ivana, mas cheap ang mukha ni Nadine. Hindi siya natural, may halong kemikal, talak ng maka-Nadine. Bakit niyo inaatake si Nadine? Pinagtatanggol niyo si Ivana, pero binabody shame niyo si Nadine. Mahiya naman kayo, sorry na lang kayo, pero sold out ang concert ni Nadine. Sabi pa ng Nadine fans. Ang dami niyong hanash kay Nadine. Ni wala pa kayo sa kalingkingan ng narating niya. Si Ivana nga wala pang nararating. May pelikula na ba siyang kumita? Hanggang YouTube lang siya, sambit pa ng fans ni Nadine. Ang dami niyo ring pintas kay Ivana. Kayo ang cheap, baka gusto niyong ihampas sa inyo ni Ivana ang bahay at mga kotse niya at milyones na kinita. Giit ng fan ni Ivana. At teka lang, sino ba ang bold star? Eh di ba, si Nadine rin naman palaging nakabikinis sa mga social media post niya. Hirit pa ng fan ni Ivana. Nabanggit din ng mga fans kung sino sa dalawa ang mas tunay na matulungin. Si Ivana nga raw ay napakaraming nabibiyayaan mula sa mga kinikita niya sa YouTube. Samantalang si Nadine raw, wala silang nakikitang binibigyan nito, o tinutulungan na mula sa personal niyang kita. Pero hirit ng mga fans ni Nadine, marami rin daw natutulungan si Nadine. Pero hindi dinadaan sa YouTube, o hindi na pinopost pa. Tahimik daw ang ginagawa nitong pagtulong. Anyway, mas marami rin naman ang nagko-comment na hindi dapat pag-awayan ang dalawang artista. Dahil kung sina Nadine at Ivana nga raw ay hindi nag-aaway, bakit ang mga fans kailangang mag-away? Wala namang pake sa inyo ang mga artista. Nauubos lang ang oras nyo kakatalak. Nai-stress pa kayo, habang ang mga idolo nyo, masaya lang sila. Well, tama naman. Ha ha ha. Anong masasabi mo sa balitang ito?